Sila Sensei. Hi!
Kakain kami ng sinigang. Ano bang date ngayon?
March 3,
March 3, Thursday.
12,
12:07 noon. Si Doktora nagluto ng sinigang.
Liempo.
Yan.
Ayan. Tignan mo yung may sili yan.
May patis pa kami. Lawrence patis.
Oh, sili.
Panalo.
Oh.
Hindi ba kayo naiingit sa amin?
Ah?
Amoy patis eh.
<laughs> Malinis yung tinidor na.
Andito kami sa lab.
Malinis yung tinidor na yan, ah. Pinapangtang.
Dito kami sa lab nagluto. Actually, hindi ako nagluto, si Doktora.
Kumain na tayo.
Lawrence patis. Amoy cake.
Oh, hindi pa.
May sinaing pa kami. Wow, sarap.
Ayan. <laughs> Liempo, taba-taba.
Tumawag kanina si Sarare.
Bakit?
May tabi holiday daw. Eat all you can.
Saan?
Hindi ko alam eh. Ito lang, siguro mga 15 minutes ago. Sabi ko, ay, magluluto si Doktora, Filipino food.
Ano? Eh.
Kaya nga eh, wrong timing eh. Sila wrong timing.
The best to, Gino. Yung liempo talagang nakahiwa na siya. In between, ano.
Hindi na nilagyan ni Doktora ng ano, ng gulay dahil.
Ayan, gulay. Yung karne na lang yan. Ang sarap.
Wow.
Malinis yung tinidor na yan.
Ay, serving spoon.
Saan?
Dito pa.
Ay, dito.
Ano na? Ang huling kain ko pa ng sinigang, Sri Lanka. Nung Mayo.
Tingnan mo rin yung luto ko. Kaya ko.
Ay, mukhang masarap na. Amoy pa lang.
Ayos.
Para hindi magsili. Lawrence patis.
Ah, pala naka-video tayo. Ano, buong video, buong kain natin, naka-video tayo, ganun.
Siyempre hindi.
Edit mo na lang.
Ito, taba.
Cardiac arrest.
Sarap.
Uubusin na natin ito, ha?
Kaya kaya. Sarap.
Sarap.
Mamaya ulit.
Baka makalimutan mo ang adobo sa Cafe Adriatico.
Sa adobo?
Pag natikman mo adobo ko.
Talaga. Sige nga.
Dito ako. Liempo. Madali na naman.
Ang huling kain ko pa ng sinigang sa Sri Lanka pa.
Lumambot eh.
Kay Philippine Mama.
Kailan <laughs> ba darating sila, Sensei?
Nung Mayo.
<laughs>
Miyerkules.
Ayaw nga.
Sarap ng liempo.
Hindi, sa bahay ko na lang lulutuin. Nakakahiya naman baka.
Panalo. Malata pa yung kanin kaya match na match.
Kahit mo malata.
Mm.
May kaswag kasi yung tubig. <laughs> Muntik pa ka masunog. Buti naalala ko. Hindi na pa sa'yo.
Ang lakas ko sa baboy, dapat konti-konti lang kasi marami pang kanin. Ito pa magkanin.
Hindi na, kainin mo na, kainin.
Pucha.
<laughs>
Sinigang.
Kevin.
Salamat, Doktora.
Nag-ano rin ako, nag-crave na rin ako eh. Kaya naisip ko na ko. Pagdating na nga pala sila Sensei. Baka hindi na ako makapagluto rito sa lab.
Take advantage kami.
Tama nga po. Ubusin mo na yan, ha?
Kuha pa akong kanin.
Sige.
Well,
Kukuha muna ako. Ako na.
amoy na amoy patis dito sa lab. Kaya kailangan lagi naka-on yung exhaust para malinis. Walang bahid ng krimen. Huling subo. Panalo.
Walang makakapag-alam kung ano kinain. <laughs>
Tingnan natin. Ito yung after. Yan.
Jaran!
Mahulaan niyo ba kung ano kinain namin? Hindi, di ba? Oh. Yan lang ang tayo makapagsasabi. Suka. Ah, suka, patis na may sili. Tsaka ito sabaw-sabaw. Masarap. Salamat, Doktora. Eh, kita ba? Thanks.